Hello, hello, hello guys. Robin Gels speaking. Ang video natin ngayon ay mag-update lang ako ng binablog ko noon na cabinet na ina-applyan ko ng plastic varnish na clear varnish kasi nga nagmo-molds. So ito na yan guys. 2 years ago nagbablog ako ng how to remove the molds sa ating mga cabinet. Mag-start na tayo. Punasan lang natin ang basang-basa. Marami na kasi akong ginagamit noon, pero ganun pa rin, bumabalik yung mga molds. Na-try ko na yung suka at saka baking soda, ganun pa rin. Kaya ito na talaga ang solusyon nyo na mawala yung mga molds. Varnish lang. Ito na siya guys, ang kintab. Sana hindi na babalik yung mga molds. So ito na yun guys, after 2 years. Papakita ko sa iyo in front. Ito na siya guys. Dati, nung hindi ko pa ina-applyan ng molds, ito na siya guys. Dati, nung hindi ko pa siya ina-applyan ng plastic varnish, marami ang nagpuputi-puti rito. Molds pati sa loob. Yan yung loob niya guys. Pasensya na, maraming damit na makalat. Yan. Kita natin yung loob. Yan dito sa loob, sa looban. Dami yan puti-puti rito. Ngayon wala na. Yan na siya guys after 2 years. Kasi yung iba hindi pa rin naniniwala na hindi babalik pa rin daw yung unmolds. Hindi naniniwalang nakakatanggal ng molds yung varnish. Yeah, so ito na yan guys, para maniwala kayo. Wala na siya. 2 years na, 2 years ago yung vlog ko. Yan. Wala guys. Wala nang puti-puti. Wala nang molds. So hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Robin Gels.